Eh, punta kami ng lamay ng na patay napansin namin walang tumitingin sa kabaong nung bibindisyonan na, na namin kaya pala walang tumitingin sa kabaong yung patay may hawak na karatula nakalagay ako ngayon, ikaw bukas <laughs> patay na pader nananakot pa na nagpapaalala lang yun ng totoo sa sa gusto natin isang araw, nasa loob din tayo ng kahon o kaya garapon uso na ngayon yan, pag kinremake kayo 'Di ba? Hangga't maaari na lang, wag muna. Kaya nga yung mga lolo't lola ko no pag may patay kami, mga mga pamahiin, Siguro ginagawa pa rin ninyo 'yan. No kasi nakakatakot yung mga babala nila eh. Bawal daw maglibing ng Lunes. Pag naglibing kayo ng Lunes, walang magbibindisyon, day off ng pare. <laughs> <laughs> Hindi, sa totoo, pag naglibing daw kayo ng lunes, may mamamatay uli sa pamilya nyo. Eh kung tatlo lang kayong magkakapatid, Merkules pa lang, ubos na lahi nyo. Ang bilis nyong mabubura sa daigdig. Di ba? Habi pa ng lolo't lola ko, pag may patay daw sa pamilya, bawal maghatid ng mga bisitang naglamay. Masama may mamamatay uli. Kaya sinusunod eh. Ang babala, laging may mamamatay. Eh sino ba gustong mamatay na sunod-sunod? Ang gastos noon. Di ba? Sabi pa nila, pag may patay, kayo naman. Kapag kayo'y naglamay, bawal kayong mag-uwi ng mga pagkain na kakain sa burolan. Yung iba, pag kinaptapan mo, puno ng buibawang yung bulsa. May mga butong pakwan. Yung may dalang backpack, mayroong cup noodles. Siguradong may mamamatay, malamang mapapatay kayo. E matay na yung mga tao, kinukupit nyo pa yung chichirya. Ang pinakamasagwang turo, pag may patay daw, yung tamag anak bawal maligo. Pag naniwala na kayo dyan, mamamatay naman ang mga naglalamay sa baho ng pamilya niyo. Inatanong ako, totoo ba padre mga pamahiin na matatanda? Hindi huyan totoo. Pero mabuti na din yung sigurado. E, <laughs> eh paano kung mamatayan kayo uli? Ikaw ang sisisihin. Kasi naligo ka. Hindi yan tinuturo ng mga matatanda dahil takot silang mamatay. Ako, hindi ako takot mamatay. Pero hindi din ako nagmamadali. Eh marami pa namang kameraman dito, no? Pwede na silang mauna. Tsaka ang prinsipyo ko sa buhay ko, ladies first. Gentleman kasi ko. Kaya kayong mga lalaki, pag sinabihan kayo ng misis nyo, mamatay ka na. Sabihin mo, ladies first. Na.